boto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayanang ng Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at NTA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik, lahat ng mga kababaihan na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inuseteng pamilyang na ito kaya nilukluk ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondahan ng Kongreso ng anim na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka Duterte Fist pa nung buong anim na taon. Eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos dumurog sa mga dorugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyon Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga dorugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahiya naman tayo no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga polis, sundalo at mamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gusto mag-abogada papuntang ICC, si Atty. Maria Cristina Conti na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Nery Colmenares ng Bayan Muna. NPA, nire ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga polis, sundalo at tropa ng gobyerno. Hindi nyo naman kinukondena ang pagpatay nila. Ang, ang kinukondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort, protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurug nyo sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Yun lang po, maraming salamat po Mr. Chair at Thank magandang you. gabi kung po. Thank you, Congresswoman. Uh, salamat, okay, mo. Mr. Chair. Bawal po pumalakpak dito kung gusto nyo pumalakpak doon kayo sa labas. Mahari ba?